Manguha ng sinampay, tapos magtiklop. <laughs> Di ba? Doon. Oh. Kusina ko, sampayan ko. <laughs> Kasi nasa maliit lang akong kwarto. Tapos, di ko talaga bahay to. Stay in lang ako sa work. Mas maliit lang akong kwarto. Libre. Tirahan. <laughs> Mga anak ko, doon sa Pasig talaga. Naaral. Grade 10, grade 11. Ang dami. Ito na. Tiklupin ko, ang dami. Ukay para ukay-ukay. Ang dami ng tiklupin ko. Pinanguha kong sinampay ko. Diba? Ay, naku, mainit. Bye-bye.